Okay, good morning mga idol. Maulang umaga sa inyong lahat. Kasalukuyang binabagyo kami dito sa Ilocos Norte. Ayan, ang lakas ng ulan. Ah. Grabing ulan dito pala pag bagyo. Ah, mga uh, tripulente.
May trabaho.
Ayan, oh. Oh.
May mga trabaho.
Ayan. Inabot na yata yung simento ah. Lagom na pala oh. Baha. Wala na yung kalsada.
Sinento nga kami nag-iingat.
Ayan oh. Grabe yung lakas ng ano, ulan dito. Dalawang araw na itong umuulan. Oh. Kumusta kaya mga... Ayan, oh. Malakas ang bagyo dito, hindi katulad sa Bulacan na ulan-ulan lang. Oh. Mag-iingat tayong lahat. Sa bagyong ito, malakas to. Wag lang ito, daw, oh, nakahiga lang. Safe na safe. <laughs> Oh. Tayo natin yung ating mga bata. Oh. Grabe. Grabe yung lakas. Oh. Grabe. Oh, mga bata, ano ba? Kaya pa ba?
Kaya por.
Kaya pa, nilalamig na.
Kaya Kaya pa, kaya pa.
Ah, sa Silda, ano, Silda fourteen ito.
Silda eh. Silda ulo to, silda ulo.
Ang, ang waray-waray pala, umaatras din sa ulan. Ayan, nakasilong din eh.
Waray-waray, waray-waray na oras na.
<laughs> Oh. Ay, tingnan mo naman kasi ang itsura ng panahon dito. Oh. Kung ambon-ambon lang yan, gagawa kami.
Shout out! Buti sa inyo, walang bagyo. Dito may bagyo sa amin.
Oh. Ayan, oh. Baha din, binabaha rin pala.
Shout out sa mga sa, sa Samar.
Ayan, oh. Shout out daw.
Panasili mo eh.
Hawakan mo, hawakan mo, mga malaglag.
Yes.
Bagyo na kami dito.
Magtagubilin ka na, oh. Yung mga baboy ka mo, pag wala nang ano, pakain na.
Doon sa amin por, walang ulan, dito lang. Mainit doon sa amin.
Oo.
Malakas ang ulan, malakas, malakas.
Hoy, kita mo my vlog.
Eh, yan ang, yan ang kanong lokal. <laughs> Kano, kano ang pangalan, pero, oo, shout out.
Shout out sa Samar! Shout out! Dito ay maulan. Maulan talaga, maulan.
Bagyo dito sa amin, bagyo sa Ilocos.
Oo.
Itlog na lang, itlog. Itlog.
Ayan, pulutan namin, inom na lang kami. <laughs>
Walang pambili ng inumin.
Ayan, oh, nakita nyo naman ang sitwasyon namin dito.
Pwede po siya, pwede siya.
Okay, papalo naman mga idol, pa-share. Pa-like and subscribe naman sa aming Team Malasakit.
Wala ko talaga.
Salamat.